Eh, ano, ba't na tambay yata itong dalawa dito? Ano?
Ayun nga, yung sinasabi nga ni JR, naghahanap ng pagkain is cute.
Ano?
At saka isa pa, hinihintay ko si Mono.
Okay na pa may sinasabi to ha, katungkol kay Molo.
Oh, hinihintay.
Bakit?
Hinihintay kay Mono.
Eh di ba lagi akong binabawian nun?
Oo nga.
Siya naman ang babawian ko, idol Mac.
<laughs> Kaya ba kayo waiting dyan?
Oo.
Okay.
At anong gagawin mo kaya?
Idol Mac, easy.
Ayaw mo sabihin yan eh. Easy.
Ako na bahala doon.
Oh.
Mono kuya. Ay, si Mono, nakanta-kanta pa ako.
Ay, ayun na si Mono. Ayun na. Morning, Mono.
Kayo, ha?
Okay lang, Mono. Na-late ka.
Eh, nasa siya? Tago siya.
Hindi, ando sa loob. Ah, ayos, hulog. Ayan ang mga gusto ni Mono, hulog.
Ano daw? Aba!
Bakit?
Ang dikit, ang dikit!
Bakit?
Ang dikit!
So, ayun mga idol, good morning. Ah, sa wakas. Tumigil din ang ulan. Ah, ilang araw nag-uulan eh. Ano kaya to? Piyesta na naman. <laughs> Si Piyesta na naman dito. Ay, naka. Ay, nyaw. Ah. Gising na, nyaw nyaw.
Idol Mac.
Good morning. Ah,
Ano pre, late ka na naman.
at ang lalumbay niyo yata. <laughs>
Nalulambay eh.
Alam mo bakit pre?
Ano?
Wala kasi nga umagahan almusal.
Ah, kaya malungkot yan ah.
Opo.
<laughs> Ano bay? Ano? Wala kain na ngayon, wala. <laughs>
Wala. Naubusan ng kanin eh.
Sayang, wala kanin.
Dadaan ko naman kayo.
Naka, ito na naman tayo. Ah, hindi na ako aangal. Ganun din naman eh. <laughs> Araw-araw na eh, aangal pa rin. <laughs> Bili ka tatlo, tigil-tigil sa tayo.
Oh, tapos po yan, hindi natin bibili.
Ba, kuya, pag yoyosihin ka pa nito.
Idol Mac.
<laughs>
Hindi mo na para ako mapabalik dyan.
Oo.
Yakult.
Ah, Yakult down.
Graduate na si Kerto College yun eh.
Ayoko.
Ay, Yakult na naman.
Pag nag-yakult ako, imbis na para sa'yo, sa kanya na pupunta.
Ah. Oo nga.
Hindi na, wala na.
<laughs> Eh, ano, ba't na tambay yata itong dalawa dito?
Oh, lada.
Ano?
Ayun nga, yung sinasabi nga ni JR, naghahanap ng pagkain is cute.
Ano? Eh,
At saka isa pa, hinihintay ko si Mono.
Okay na pa may sinasabi to ha, katungkol kay Molo.
Oh, hinihintay. Hinihintay kay Mono.
bakit?
Eh di ba lagi akong binabawian nun?
Oo nga.
Siya naman ang babawian ko, idol Mac.
<laughs> Kaya ba kayo waiting dyan?
Oo.
Okay.
At anong gagawin mo kaya?
Idol Mac, easy.
Ayaw mo sabihin yan eh. Easy.
Ako na bahala doon.
<laughs>
Makikita mo na lang yun, idol.
Ayaw sabihin.
Pre, ayaw.
<laughs>
Pre, ayaw nga sabihin sa amin, kaya kanina pa nga namin tinatanong.
Sigurado yan, kuya.
Tinatanong namin yan.
Bawing-bawi ka dyan.
Sigurado yan, idol Mac. Babawi tayo dyan. Alam mo, nakailang arena, buhos ng tubig.
<laughs> Lagi kang... Oh, lagi ka kawawa ay Mono.
Ba, oy, nagkakalmo tayo, Yossi.
Oo nga, bibili lang ako.
Bilis-bilisan mo bumili, baka dumating si Mono na. <laughs> Hindi mo makikita gagawin ni Kuya. <laughs> Waiting tayo dito, waiting. Baka dumating na eh.
Oh, parating yun, parating yun.
<laughs>
Anong mangyayari na, Idol Mac?
Ano?
Pag nadating yun, aba, parang nangaasar.
Ah. Bakit?
Pakanta-kanta pa.
<laughs>
Dito, Idol Mac, hindi siya makakakanta.
Bawi-bawi ito.
Ano magagawin mo doon kaya?
Ala niya. Kaya nga may tinawag tayong secret.
Ah,
Ah, secret. Sige, sige. Mamaya na lang malalaman. <laughs>
15 minutes later.
Tulala sa pagkabusog to, ah. Oh.
Kuya, ayan si Mono, kuya. Ay, si Mono, nakanta-kanta pa ako.
Ay, ayun si Mono. Ayun, ayun,
Ba?
ay, si Mono. <laughs> Ah, Mono, morning!
Eh, kumusta kayo?
Morning, Mono.
Aba?
Okay lang, Mono.
Wala, nahuli ka kumain.
Mag-isama lata.
Kataas lang namin kumain.
Oo, na-late ka.
Eh, nasa siya? Tago siya.
Hindi, ando sa loob.
Hindi, maghulog.
Mahulog daw?
Oh, kuha pang bayad, kukuha. Kuya, ito si Mono.
Bakit tagmo sa dun sa lipat ito?
Hindi, wala.
<laughs> Baka daw lumipat sa kabilang pinto. <laughs>
Nakaharang, nakaharang.
Ay, magulog, magulog. Hulog.
Ah, saya, saya.
Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Ah, ayos, hulog. Ayan ang mga gusto ni Mono, hulog.
Ano daw, pre? Aba!
Bakit?
Ang dikit, ang dikit!
Bakit?
Ang dikit!
Apple mo, apple!
Talaga, talaga.
Nilagyan pandikit!
Nilagyan ng pandikit yung pera.
Ay, hari ka niya, kuya. Habol mo, no? Linikitan pala.
Nilagyan ng pandikit yung barya.
Sabi ni Mano, aba ano to? Mabigat daw.
Ayun pala yung gagawin. Ang galing.